Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin, papaano mag-apply at kumuha ng OSCA Senior Citizen I D Card. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share, hit notification bell sa bagong video for update. Let's go! Paano mag-apply para sa isang Senior Citizen I D Card OSCA Office? Sundin ang gabay na ito kapag nag-apply ka para sa isang Senior Citizen I D Card sa Office of the Senior Citizens Affairs OSCA. Hakbang isa, maghanda ng mga kinakailangang dokumento. Ipunin ang lahat ng kinakailangang dokumento na kinakailangan para sa proseso ng aplikasyon. Karaniwang kasama sa mga ito ang patunay ng edad, patunay ng pagkamamamayan, isang fill-out na form ng aplikasyon, at mga wastong dokumento ng pagkakakilanlan. Hakbang dalawa, bisitahin ang pinakamalapit na OSCA Office. Hanapin ang pinakamalapit na opisina ng OSCA sa iyong munisipalidad o lungsod. Maaari kang magtanong tungkol sa lokasyon ng opisina ng OSCA sa iyong local government unit, L G U, o municipal city hall. Hakbang tatlo, kumuha at punan ng application form. Pagdating sa opisina ng OSCA, humiling ng application form para sa Senior Citizen I D Card. Punan ang form ng buo at tumpak sa iyong personal na impormasyon. Hakbang apat, isumite ang mga kinakailangang dokumento. Ipakita ang lahat ng mga kinakailangang dokumento kasama ang napunang application form sa kawani sa opisina ng OSCA, tiyaking wasto, kumpleto, at napapanahon ang iyong mga dokumento. Hakbang lima, sumailalim sa proseso ng pag-verify. Kapag naisumite mo na ang iyong aplikasyon at mga dokumento, i-verify ng opisina ng OSCA ang impormasyong ibinigay at magsasagawa ng anumang kinakailangang pagsusuri. Hakbang anim, maghintay para sa pagproseso. Ang oras ng pagproseso para sa Senior Citizen I D Card ay maaaring mag-iba depende sa dami ng mga aplikasyon at mga pamamaraang sinusunod ng opisina ng OSCA. Maging handa na maghintay para sa pagproseso ng iyong aplikasyon. Hakbang pito, tumanggap ng notification. Kapag naproseso at naaprubahan na ang iyong aplikasyon, makakatanggap ka ng abiso mula sa opisina ng OSCA tungkol sa status ng iyong aplikasyon sa Senior Citizen I D Card. Hakbang walo, i-claim ang iyong Senior Citizen I D Card. Sa pagtanggap ng abiso ng pag-aproba, bisitahin ang opisina ng OSCA upang kunin ang iyong Senior Citizen I D Card. Tiyaking magdala ng anumang karagdagang dokumento o pagkakakilanlan na kinakailangan para sa mga layunin ng pag-verify.
Hakbang siyam, suriin ang iyong Senior Citizen I D Card. Sa pagtanggap ng iyong Senior Citizen I D Card, suriin mabuti ang impormasyong nakalimbag sa card upang matiyak ang katumpakan nito. Kung may napansin kang anumang mga error, ipagbigay alam kaagad sa opisina ng OSCA para sa mga pagwawasto. Paano mag-apply para sa Senior Citizen I D Card online? Sundin ang mga hakbang na ito kapag nag-a-apply para sa Senior Citizen I D Card online. Hakbang isa, pumunta sa portal ng OSCA para magparehistro. Maaari mong i-click ang link at bisitahin ang U R L upang ma-access kaagad ang OSCA portal registration. Hakbang dalawa, punan ng mabuti ang impormasyon sa kinakailangang impormasyon at tiyaking tama ang lahat ng impormasyong ibinigay. Hakbang tatlo, mag-upload ng anumang wastong I D. Hakbang apat, bago lagyan ng check ang kahon na sumasang-ayon ako sa mga tuntunin at kondisyon, i-double check ang impormasyong ibinigay mo at i-click ang isumite kapag tapos na. Hakbang lima, pagkatapos isumite ang iyong aplikasyon, i-verify ng may katuturang autoridad ang impormasyong ibinigay at magsasagawa ng anumang kinakailangang pagsusuri. Maaaring tumagal ng ilang oras ang prosesong ito depende sa dami ng mga natanggap na aplikasyon. Hakbang anim, makakatanggap ka ng abiso sa pamamagitan ng email o S M S tungkol sa katayuan ng iyong aplikasyon. Ipapaalam sa iyo ng notification na ito kung naaprubahan na ang iyong aplikasyon o kung kailangan ng anumang karagdagang hakbang. Hakbang pito, makakatanggap ka ng tawag kung maaprubahan ang iyong aplikasyon. Sundin ang anumang karagdagang tagubilin na ibinigay sa notification. Maaaring kabilang dito ang pag-schedule ng appointment para sa pagpapalabas ng I D card o pagtanggap ng mga tagubilin kung paano matanggap ang iyong Senior Citizen I D Card. Hakbang walo, sundin ang mga tagubiling ibinigay para makuha ang iyong Senior Citizen I D Card. Tiyaking magdala ng anumang kinakailangang dokumento o pagkakakilanlan para sa mga layunin ng pag-verify. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito at pagkumpleto ng proseso ng aplikasyon sa opisina ng OSCA o online, maaari mong makuha ang iyong Senior Citizen I D Card at makuha ang iyong sarili sa mga benepisyo at pribilehiyong karapat-dapat sa mga senior citizen sa Pilipinas. At sana naibigan niyo ang aking video tungkol sa pagkuha at mag-apply ng Senior Citizen I D Card sa OSCA. At muli, please subscribe, like and share my new video update. Thank you.